Kaugnay po ng usapin noong uh, ang dami nag-abang kasi sa live streaming po ng uh, I C I noong nakaraang hearing, pero nag-request ako ng ano eh ng uh, uh, parang behind closed door executive yung session, yung ano executive hearing o closed door hearing, yung pong mga inimbitahan po nila. Ang ta- Executive Director ng uh, Independent Commission for Infrastructure, si Attorney Brian Keith Hosaka. Attorney Hosaka, sir, good morning po at maraming salamat po rin sa maagang pagpapaunlak ng panayam nito. Good morning po, Attorney Brian.
Uh, good morning, Orly. Good morning sa mga nakikinig ng iyong programa.
Thank you ha. Eh, marami na kasi nagtatanong sa akin ano nangyari last week. Akala, nila, akala na kasi nila may live streaming ho tayo kayo uh, sa I C I.
Yes.
Uh, ang pagkakaalam ko, may binanggit kayo about kung yan ay sa sasaklaw sa usapin ng pambansang seguridad at sasaklaw din sa karapatan ng ilang mga pribadong individual. Eh malamang na hindi nyo pa hindi hindi, hindi mabanggit ang mga pangalan na may sa publiko itong padinig niya ito. Pero um, kung tungkol lang sa mga masasangkot at malamang yung mga opisyal din ng pamahalaan, siguro daw eh, hindi dapat na itinatago sa publiko. Ano ho man ang naging kwento ho ba last week? Ba't hindi ho nakapagsagawa ng live streaming ang I C I?
Yeah, maraming salamat, uh, Orly. No? Uh, unang-una sa lahat kasi ang aming, uh, ang I C I kasi merong inaprubahan to na guidelines on live streaming. No?
Mm.
Nung, nung ginawa itong live streaming rules na to, eh, binase namin to sa existing, uh, sa constitution natin, sa mga batas na, na napasa, at the same time, even sa ruling ng ating korte, ng ating Korte Suprema. Ngayon, uh, ang, ang I C I, eh, we recognize the fact na merong clamor, at the same time, merong constitutional provision nakasaad sa ating constitution na ang taong bayan ay may karapatan sa impormasyon. However, nakalagay rin sa ating konstitusyon na itong uh, karapatan na to ay hindi naman to uh, unlimited, oh, meaning absolute, oh, meaning uh, there are exceptions to this, and these are provided for by law and even for uh, by by the uh, pronouncement ng ating korte.
Absolute. Mm. Mm.
No? Now, based on that, eh, linagay natin na regardless, ang default ng proceedings ng I C I ay live stream. Ibig sabihin, nakabukas to sa publiko. Pagka pumunta ang isang testigo na in, naimbita or isang resource person na naimbita, ang default namin ay live stream. Talagang ipapakita namin sa publiko yan. Dahil yan ang gusto namin eh. Yan ang gusto ng I C I.
Uh-huh.
However, rinerespeto rin namin at sumusunod rin kami sa batas, sa rules of, uh, uh, sa rule of law, wherein nakalagay naman dyan. Ang sinasabi nila, uh, may mga bagay-bagay na hindi dapat, na hindi pwede ma maisa publiko. And ito ay nakalagay sa mga batas, nakalagay ito sa mga decision or pronouncement ng ating korte. Ang isa na yan sinabi mo, Orly, yung, yung maaring ito maka-apekto sa national security or national uh, interest, no? Uh, second, kung merong mga sensitive information, personal information na maaari ma-divulge o gustong i-divulge ng ating resource persons, uh, isa ito sa mga exceptions na nakalagay sa batas. Uh, marami pa dyan, nakalagay, nakalagay lahat yun sa aming uh, uh, guidelines. At isa pa dito, yung investigation, no?
Okay.
Ang I C I kasi, Orly, ano siya eh, uh, fact-finding. Meaning, para kami mga investigador ng pulis, no? Ang I C I, meaning, nagtatanong kami na maaaring maka case build-up, no, na makakatulong sa pag, pagsasampa ng kaso sa criminal, administrative, no?
Mm.
Uh, in this case, nakalagay rin yan sa batas na maaaring ito ay hindi isa publiko dahil makaka-apekto to eh. Kumbaga, matitelegraph namin kung saan kami papunta yung investigasyon namin.
Mm.
At itong mga tao na iimbestigahin pa namin further para masampahan namin ng referral sa Office of the Ombudsman, eh baka ma-frustrate yung aming investigation. Maaring magtago, maaring umalis ng bansa.
Mm.
So, yan yung mga bagay-bagay na iniisip ng, uh, ng uh, commission. Kaya nung crinaf namin, nung ginawa itong uh, guidelines. Ngayon, nung nag-imbita kami ng aming mga resource persons, sila ang humingi ng executive session and they, they based it uh, on our guidelines, and which is also grounded on uh, law and grounded on the pronouncement of the the, the courts, no? So, ibig ko sabihin, eh, gusto namin i-live stream. However, kailangan namin sumunod sa batas. So, yun lang ang aming ano dito, no? Yun ang aming uh, explanation kung bakit uh, mayroong mga live streaming na hindi natutuloy dahil ito ay request ng aming uh, mga resource persons.
Mm. Mm. Baka lang kasi hindi hindi na ipa siguro gusto rin makita ng ilan sa ating mga kababayan dahil halimbawa nakatutok sa live, ang ang iniisip kasi nila, uh, malalaman din kung paano magdidiskusyon kung magkakaroon ng executive session o hindi, lalo-talo na kung ipapaliwanag nung iniimbestigahan kung bakit gusto niya magkaroon ng executive session.
<clears throat>
Kasi mamaya sabihin niya, matter of national security, yung pala ayaw lang niya makita kung paano siya sumagot at baka mahalata siya. Yun lang po kasi, <laughs> yun, yun ang aga, agam-agam nila sa ating mga kababayan ni Attorney uh, Brian.
Yes, Orly. In fact, uh, naintindihan namin yun. Kaya kam, ang, ang commission, bago i-grant o bago payagan ng executive session, hinihingi namin ano ang rason.
Ang dahilan.
Ano, ano ho ba ang, ang dahilan kung
Hindi hindi yan hindi yan yung como sinabi lang niya, tanggap na agad, hindi yon. Kundi kailangan at pinagtatalunan niyo rin kung totoo na yan ay sasaklaw sa national security o data privacy kung ano pa man.
Uh, totoo po yan. In fact, before the scheduled hearing, bago sila mag-attend, uh, kung humingi man sila ng live streaming, pina, we remind them that uh, in their uh, explanation, dapat ito'y uh, uh, in accordance with our live streaming rules. Ibig sabihin, dapat ang rason o dahilan kung bakit sila humingi ng executive session ay dapat eh, nakabase sa aming live streaming guidelines at sa batas. No? Uh, mahirap kasi, Orly, na gagawa lang sila ng rason na hindi nakalagay. Kung, kung walang, walang rason o walang dahilan na ayon sa batas, eh hindi ho papayagan ng I C I ang executive session.
Mm-mm. Pwede kaya, attorney, na kung ano yung mga sasagutin na maaring sumaklaw dito sa alinsunod sa inyong guidelines, uh, wag muna pag-usapan. But for the meantime, yung ilang mga importanteng detalye, pwede yung pag-usapan na naka-livestream? May pwede kaya yung gano'n, Attorney Brian?
So ngayon po kasi yung executive session na, na ng mga ng commission is for the entire uh, proceedings. Kasi po ang parang ang sabi nga ho ni ng aming chairman eh para sila mga investigador, parang sila mga pulis na kung saan eh talagang tinatanong nila yun, no? Kung saan ho biglang mapupunta yung mga yung sagot, yung tanong po na yun nakabase sa tan- sa sagot eh.
Mm-mm.
Kumbaga ho, kung biglang naisip nila na, kailangan natin itong tanongin na tong question na to, baka to merong magan- merong impormasyon na makakatulong sa ating investigasyon at mabanggit na pangalan. Eh, in that case po, eh, baka po uh, too late na pagka biglang magkaroon ng executive session at that time. No? Kasi po, uh, part po yan ng investigation, no, na ang ibig sabihin, no, nasa batas rin ho yan.
Mm.
Kung ang, kung ang impormasyon na maibibigay sa publiko ay makakaapekto sa investigasyon ng any uh, uh, law enforcement agency, maging police po to, N B I, o even po, ng, ngayon po, ang, ang commission para po, para po mga law enforcement agents po yung ating mga commissioners, no?
Mm.
Dahil talaga pong gusto nila malaman kung anong katotohanan.
Mm.
Ngayon po, kung eh, ang aming mga resource person, eh, masyado pong magiging, hindi po sila uh, komportable sa sitwasyon na, uh, po, baka po hindi nila sabihin yung totoo, eh, baka na lang kung ano lang sabihin nila, no?
Makatotohanan sa pagsagot. Oo.
Uh, ang, ang commission po kasi talaga is out for the truth. Ibig sabihin, gusto po namin malaman talaga ang katotohanan.
Buti binanggit niyo yan kasi, kasi yan ang aking huling tanong, Attorney Brian.
Ngayon, kung...
In search of truth, uh, para sa katotohanan.
Apo.
Paano nyo mapag, uh, may papaliwanag uh, kaugnay niyan itong mga naririnig natin na uh, walang big fish o maliliit lang na mga tao nakakasuhan at uh, lumalabas sa investigasyon? Pa- paano ho dapat ito ipaliwanag, i-explain, uh, pati na rin sa sistema ng inyong pag-iimbestiga, itong binabanggit nila na dapat eh, meron silang makitang big fish na kakasuhan, Attorney Brian?
Uh, depende po yan. Kung ang big fish po na sinasabi po ng taong bayan, it would be our uh, high government officials po, no? Uh, ang aming pong investigasyon po nakatutok sa ebidensya, no? Kumbaga per project po to, per ghost project.
Mm.
So naturally po, ang madaling uh, uh, magsisimula po kami sa project, sa mga dokumento, sa mga testimonies ng mga tao po, ng mga opisyal o even ng mga kontratista. Nagsisimula po dyan ang investigation. Ngayon po, ito po yung mga bagay-bagay na mapapatunayan, I mean, mapapatunayan po, no, na through evidence, through, through documents, and even testimonies. So, yung mga big fish po na sinasabi nila, kung meron nga po talagang mga big fish, and, and eh, eh, according to to mga ano po, ano, yung mga mga bali-balita po dyan, eh, meron pong mga big fish who might be involved here. But nevertheless po, kailangan po natin ng matibay na ebidensya.
Mm.
So, yan po ang tinatrabaho ngayon ng aming uh, komisyon. Uh, sinisigurado po namin na meron po kaming malakas na ebidensya. Katulad po na kung, sa, kung meron pong big fish, baka po meron pong small fish. Sabi nga po nila, yung mga mga <laughs> mga maliliit, mga dilis, mga ganyan po.
Contractor. Yan, oh.
Uh, mga po. Yan po kasi, in a way po, meron pong paper trail. Meron po tayo yung mga dokumento early.
Mm.
So, uh, in, in that case, madali pong maba, ma, ma-base or ma, ma, mapatunayan ang kanilang uh, maaring pagsa, pagkasala o paglabag sa batas. However, as we go up the ladder, pahirap po ng pahirap yan.
Mm.
So, yan pong sinisikap ngayon ng commission. Talaga po, kaya po kami nag-iimbita. Kaya po kami nag-iimbita ng mga ganito pong mga, mga resource persons. Kasi nga po, hinahanap po natin ang katotohanan at hanggat saan po maabot ang katotohanan, doon po tayo pupunta.
Mm. Ah,
So, eh, kaya po, eh, kaya po very important po sa amin din yung mga ganito pong uh, pag-iimbita sa aming mga resource persons kasi uh, sila po yung maaaring makatulong sa aming investigation.
mm, malinaw yan. Ebidensya. Yung makakapagpatunay na meron ma- na ano na guilty at maipapanalo ang kaso. Hindi yung como big fish kakasuhan, pagdating sa korte, basura naman yung kaso. Mas mahirap po yun, Attorney Brian. Ano? Mm.
Tama po kayo doon, Orly. Gusto po natin talaga mapanagot yung mga may sala.
Attorney Hosaka, maraming salamat sa mga impormasyon ito at inyo pong uh, reaksyon sa katanungan natin mga kababayan. Sa ulitin po, Attorney, ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, Orly. Good morning.